Good morning, everyone.
We have ice cream.
Daddy!
One.
You've been saying that since last night.
Tulog pa ito. Kawawa, inaantok pa eh. Good morning. Today is a bit gloomy and a bit sunny. Pero malamig.
Today is Worry Wednesday.
Today, walang swimming si ate.
Today is Worry Wednesday.
Hmm? Worry Wednesday daw kasi na-late kami kahapon. Good morning.
Bye-bye.
Bye, love you.
And the alligator.
Bye-bye.
Bye-bye, ate. Love you.
Supersonic.
Where's the excavator? Orange. Uh, we're home. Maambon, nakakatamad gumala. Blow the kiss to the teddy bear. No. Aba? Aba?
No, bye-bye. Bye-bye.
Mm, bye-bye. Get ka ng food ayun, oh. Wow, yummy.
Oh no.
Ayun.
Napapakinabangan na ang pinulot.
Come here. Let's put some rocks. Come on, come. One.
What's this?
What?
I think it's a trampoline.
Wow! Ganda naman ng toy ng boy. Tayo ay magsaing na. Sana hindi kami malate mamaya. Kasi nakakahiya din na. Late na nga si Kisha kanina. Malilate na naman kami ng hapon. Oh my God, nakakahiya. Very irresponsible. Time check. two oh one. Hindi kami malilate. Maaga kami umalis.
Hmm. Yung buti.
Maaga kami umalis. Dapat di kami malate. Dapat. Right? Right, boy? Di mo tayo mo, ma maaraw pero maulan. Gulo-gulo ng panahon.
Manipis yung ulap na may
Shush, ano explanation si...
Ito na naman po ako.
Check mo rin.
Samahan niyo ako, guys. Maaga pa kasi. Mamamasura muna kami. <laughs> Mga Ang laki. Ang ayos pa nito. Anything more? Bakal buti. Bakal buti. Meron pa po ba?
Ay, ito na sira na.
Ah, ito. Pwede pa to. Kukonect lang, oh. Sabi ni Emerald, lahat ng sasakyan ngayon meron ako.
Ayan, paano kaya ang birthday ko ba?
<laughs>
Tingnan natin.
Ikaw mag-check niyan.
Okay pa siya kaso sira na yung leather.
Okay lang yung leather.
Eh, yun ang pwedeng kunin ko lang yung makina lang.
Ay, yung isa nga, yung, yung gulong lang.
Ay, paano lang? Kaya ko na.
Shopping-shopping po na libre. Alam mo yung feeling na nagsha-shopping ka pero libre, wala kang binabayaran. Konting linis lang. Effort ka lang sa linis, pwede na yun. Kahapon, di ba late ako? Grabe yung takbo ko dito <laughs> para makita ko lang si Kisha. Pagdating ko, wala siya dun sa, sa classroom. Tas malinis na, walang teacher, walang tao. Buti nakasalubong ko isang teacher na tanong ko. Ganun pala yun. Pag nalilate pa lang pag-pick up, dadalhin nila sa office. Tapos pag matagal na matagal pa yung magulang, tatawagan na. Hindi ba? Ang safe. Nakakatawa lang. Although syempre nakakahiyang mali. Kaso di mo naman makontrol kung ano nangyayari sa daan minsan. Mahalaga hindi ikaw yung maaksidente. So siya, sunduin ko muna si Kisha. Baka umulan na. Buti na lang ngayon traffic. Tapos si ate naiyak agad.
Ah.
Kanina. Tutulog pa.
Pero, doon pa rin tayo sa malapit. Ano yan?
Nakakahiya naman po dito sa dalawang ito. Ano?
Ako na lang mababa.
Oh, daming laruan, no?
The one I want the most is the
<laughs> Sleepy? Ayun, ang daming laruan.
the most is
That is a fifty-three inches bear. So big. Why? I'm just here.
Kirkland.
Mm, masarap.
Gusto ni Kisha, pero for me, ano siya.
Oo nga, yung pang-gift niya sa school.
For me, sweeter siya sa ano, sa Cadbury.
eighty packs.
Six. Always have the sugar, sugar junk.
Pagki. Basta kumain kayo ampalaya.
Pwede rin yung ano, giveaway.
Locker. Ayan, locker. Oo nga. Oo nga, bibili tayo ng gibigay mo sa school. Pamimigay po to, hindi po to sa kanila. Oil bacon. Garlic oil. Baka meron ng fenugreek. Ito.
Mili.
Itong magtatay na sa gigilid. Kumuha ng spam. Yan yan.
Oo.
Kukuha na kami ng egg. Coldest part in Costco. Ay, eight seventy-nine. Oh, lamig. Lamig.
Kaso cage egg yan, cage.
Pwede na yun.
Nakakulong yung
Kumuha kami ng buko. Ang taas pa rin talaga ng cart nila. Ang dibdib ko. Ano kaya itong magtatay na to? Ayun, ang mga meat section nila. Malayo nga. Ang lamig kasi ako dumagdag. Why? Oh, I hate here. What's that? <laughs> Pak choy! Magkano? Four dollars. Ay, hindi. Mas okay to. Mas okay to. Isa lang, no?
Ay.
Ito yung mga medyas. Yung mga damit. Adidas. Puma. Ito, thirteen, no?
Yung mahalan pa. Yung mahalan pa ako doon.
Anim, thirteen. Bay, nakikisukat ng hat.
Yeah.
Ang pogi. Kaso malaway. Malaki mukha ko, hindi bagay sa akin mag-hat.
Wait, can you give that to me?
Hindi namimili ng color. Naku, may nainggit. Oh, isa pa rin.
It's wait.
Wow. Ang daming chocolate.
I think this is a
That's too big!
Ang chocolate. Just a few.
Ang dami niyan.
Is it cute?
Ang laki-laki.
No.
Kaya, mahal. So, tapos na kami kumain sa Costco. Kumain kami ng pizza, ng fries, saka ng ice cream. Pero yung mga slices lang. Hindi na ako nakapag-video kasi ang kulit ni Aimer. Tapos ang hilig pa tumitig sa mga babae, nakakainis. Uh, pero ngayon, nandito kami sa Bunnings, yung parang Ace Hardware sa Pinas. And may bibili lang si Daddy na kung ano man pang ayos ng mga bagay-bagay. Saglit lang naman sila, so hindi na kami bumaba ni Aimer kasi medyo ang hirap niya i-car seat. Balik sa car seat, kaya ayoko mag-effort. Pagod na ako. So, ito yung gumawa si Daddy kanina ng computer chair, diba? Pero yung sira, yung half lang. Kasi kinuha niya lang yung paa. Ayan na, naayos niya na. And then, ito na yung patungan. See? Ah, diba? Okay na siya. Approve.
The shoes. So, ito po currently ang status ng aming garahe. Akalat. Lilipat namin yan sa likod. Grabe, tingnan mo yung upuan. No? Ayos-ayos pa. Nagagamit ko na. And ito yung napulot kong patungan. Lagyan ko yan ng tsinelas. See? Ngayon, tayo ay maglilinis ng napulot kong kutsi-kutsihan ni Enya. Oh, diba? Oh, umaandar yan. Gumagalaw to. Ngayon, linisin natin to. Wait.